Alis na tayo ngayon, no? Pupunta tayo ngayon sa dealership para mamili ng sasakyan, no? Yan. Magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. This is the moment <laughs> na talagang napagdesisyonan na ng ating bunsong prinsesa na bumili or mamili or magtanong-tanong na kung saan siya pwedeng mangutang na dealership. Pero meron na tayo pupuntahan na dealership ngayon, yung napuntahan na natin dati, para hindi na tayo mahirapang makipag-usap sa magandang deal na ibibigay sa atin, 'di ba? Kumbaga ipapakita na lang natin yung resibo na binigay sa atin noong nakaraan nung bumili si Mahal na Reyna ng kanyang, 'di ba, HRV, para wala nang yung negosasyon-negosasyon. Sasabihin na lang natin, since na pangalawang beses na kami bibili sa inyong dealership, eh baka naman pwedeng ibigay nyo rin yung magandang deal na binigay nyo kay Mahal na Reyna. Para tapos na, wala na yung tawaran pa, wala na yung, 'di ba? Andoon na tayo. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. So hinihintay natin yung dalawa natin kasama. Siyempre alam nyo naman, pag sinabi natin alas 10, magiging alas 11 yan. <laughs> Ang bihira. So sandali lang, kukunin ko muna yung resibo, nakalimutan ko. Buti na lang nabanggit ko sa inyo. Yung resibo na pinagbilhan ng sasakyan ni Mahal na Reyna dati, yung mga kontrata, yung mga deal, bago natin inutang yung sasakyan ni Mahal na Reyna, kukunin ko muna yung resibo. Yan. Dala ko na. So ito dala ko na mga kainags, oh. Ito na lang papakita natin. Eh gusto rin kasi ng bunsong prinsesa, sa lalong madaling panahon eh makakuha na siya ng sasakyan. Eh gusto niya rin daw Honda na. <laughs> Sige, pagbigyan natin, driver lang tayo. Let's go. Update lang mga kainags, ano, sa sasakyang Honda ni Mahal na Reyna, eh awa ng Panginoon, eh wala na tayong na-experience na, di ba? Medyo anong issue. Tara, let's go. Ay, teka muna. Ayan, okay, let's go.
Huwag ka na daw mag-ano.
Mag-vlog.
Huwag na mag.
Yun, ayos. Kasama natin si Mahal na Reyna. Yung bunso natin nasa likod. Dito na tayo sa ano, no? Alberta Honda. Yan, kung saan eh pinagbilan namin ng ano, pinag-utangan namin ng sasakyan ni Mahal na Reyna mga kainags, ano. Mangungutang uli tayo ngayon. <laughs> Puro utang na. May wala sasakyan, importante sasakyan dito. Kailangan talaga yung brand new na para sigurado wala nang sakit sa ulo. Total, kung meron naman pambayad, di ba? Bakit hindi?
Saan yun? Ayun, sa likod, meron. Buti na lang, sakto, nakaalis na tayo. Dito na tayo sa Honda mga kainags, ano? Yan. At hanapin natin yung ating contact dito para madali na makipag-usap. Parang kailan lang nung pumunta tayo dito, may snow pa eh, no? Malamig pa yung panahon. Pero ngayon, tingnan nyo naman yung panahon natin ngayon, mga kainags, ang ganda na, no? Tsaka masarap mag-drive talaga ngayon, nako. Walang kakaba-kaba. <laughs> Walang kadulas-dulas ang daan. Yan, nako. So marami siguro ritong available na pwedeng pagpilian, ano? Kasi sabi ng bunsong prinsesa natin ay kahit ano yung available, basta type niya na pwedeng makuha ngayon. Yung hindi tayo pwedeng maghintay ng ilang taon, ano? Ilang buwan. Oh. Let's go. Yan. Dito muna tayo, maghihintay muna tayo rito. Mag-coffee mo. Ay, coffee. Tama, hindi pa ako nagko-coffee. Coffee kayo, ma. Gusto niya? Upo muna kayo dyan, oh. Upo tayo. Coffee tayo rito. Coffee. Yan. Espresso. Hindi, ano naman, yung iba naman, cappuccino, coffee. Yung meron namang ano, mochaccino. Yan. Nako, ito yung paborito ni Mahal na Reyna, mochaccino eh. Siyempre, ano natin yung Brazilian Blend Brew. Alright. Oh. Ayos. Coffee muna tayo. Sarap. Hinihintay lang muna namin dito yung ano, yung contact natin kasi may kausap pa eh. Bale, ang target ng bunso natin mga kainags, ano, yung sedan na hatchbacks 2025. Yun yung first priority niya. Kung walang available na ganon, katulad daw ng kotse ng kanyang mama. Yung sasakyan ng mama niya, HRV din. So titingnan natin. Magtatanong pa rin tayo rito talaga. Pero hopefully, meron yung unang gusto ng bunso natin, sedan na hatchback. Hindi ko alam yun eh. So, chinek niya naman daw online dito sa Honda. Meron daw na hatchback yung unang gusto niya. Tingnan natin. Hinintay lang natin yung kausap natin. <laughs> Nakakatawa, no? Yung sa mahal na reyna natin, bagong sasakyan. Sa panganay na prinsesa natin, bagong sasakyan. Sa bunsong prinsesa natin, magkakaroon na rin siya ng bagong sasakyan. <laughs> Si inags, bulok ang sasakyan. <laughs> Luma, ang bihira. Pero okay lang yun mga kainags, ano? Importante naman sa mga family natin, bago, walang problema. Mas maganda na yon, wala tayong alalahanin. Kasi sa atin naman, kung sa atin lang eh, kaya naman nating anuhin yung sarili natin, no? Pero syempre, alam niyo naman yung mga haligi ng tahanan, eh, talagang Gusto natin secure yung ating mga anak, ating mahal na reyna, di ba? Walang iniisip na kung ano-ano. Yan, so mga kainags, ano, ito yung gusto ng ating bunsong prinsesa. Nandito pala, meron silang available, no? Hatchback Sports. Yan, no? Nako, ganda, no? Ganda lang. Tingnan natin dito. Hanggang dito, kintab, itim din ang gusto. Wow, panalo. Yan ang gusto ng bunso natin, ano? Grabe, ganda. Ganda. Alright, yan, oh. Sports, oh. Yun, chine-check.
See if you're comfortable in.
Ganda. Alright. Ikaw, ma. <laughs> Ah, meron na rin palang ano to rito, no? Yung wiper. Sport, Civic.
CarPlay, Bluetooth.
Civic Sports. Wow, lupit. Nakakainggit. <laughs> Saka na tayo bibili ng bago pag nabayaran na natin yung bahay. Bibili naman tayo truck. Pero saka na yun, siguro mga ilang taon pa yun. Abutin pa ng 10 taon siguro. Pero okay lang yun. Okay naman yung sakyan natin eh. Na umaandar pa naman eh. Di ba ma? Ikaw, ayos na? Nakakalaman talaga. Ayan, so chinecheck ng bunso natin, ano? Tuwan-tuwa na siya, excited na kaagad, oh. Naka naman talaga. Yun. Yan yun, ito yung likuran, ano?
And then it's like new, the roadside assistance. What's that?
<laughs> A lot of spaces.
Oh, lots of spaces.
Oh yeah, even the seats when you bring it down.
Naka naman talaga. Tulo laway ko rito, nakakainggit ah. <laughs> Hindi, okay lang yan. Masaya naman tayo basta merong mga sasakyan yung ating ano, no, magandang sasakyan yung ating mga family. Yung ating family pala.
As much as the HRV.
Yan. Kailan kaya ako? Puro na lang tulo laway. <laughs> Pasukin natin mga kainags. So, tingnan natin yung mga features dito, no. Wow, bango. Grabe. Ayan yung likuran, no. Oh, wow. Paamoy-amoy na lang tayo rito. Amoy bago. <laughs> Hanggang amoy na lang muna tayo. Hindi pa natin kayang pagsabayin yung bahay at bagong sasakyan. Bihira. Okay na sa atin yan. Ano, pinagpipilian? Puti at saka black. Ha? Yan. <laughs> So, maraming stock nung gusto ng bunsong prinsesa natin mga kainags.
Marami silang stock na. Stock na lang.
Ano? So, walang problema. So, ngayon, pinagpipilian ng bunso natin kung anong kulay. Kung kulay puti ba or kulay itim. <laughs> Sige, hayaan lang natin sila dyan. <laughs> Mamili ng kulay. Sila nang bahala mag-decide dyan. Mamaya tayo na lang makipag-usap doon sa manager kung ano yun na yung pag-uusapan tungkol sa presyo, yan, mga ganyan. Mga deal na binigay nila sa atin. Saka tayo papasok dyan. Nak, kala mo marunong eh, no? Labas muna tayo dito mga kainags. Papakita ko sa inyo yung kulay puti. Kulay puting hatchbacks. Ayun, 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 nandun, no?
Yan, sabi ito raw, ito raw, ito raw. Yan oh. So, pinagpipilian ng bunso natin kung ito, itong puti na to, <laughs> or yung nandoon sa ano no, sa loob. Yan. Ito yung kulay niya, no. At yung forma niya pagka ganito ang kulay, kulay puti. Oh, ganda, no. Panalo. Ganda. Hatchbacks. Yan. Ganda, no? Sarap na ko <laughs> bihira. Sana ako naman ang bibili ng bago sa susunod, ano? <laughs> Ayan, oh, hatchbacks. Naka. Ganda lang. Ayan, oh, Civic. Sports. Yan, nako. Panalo. So pero ang nagwagi mga kainags ay mas gusto ng bunsong prinsesa yung kulay itim na nandoon sa loob. Mas malakas daw ang dating katulad ng papa niya. Yeah. <laughs> Mayabang din ang dating. <laughs> Hindi, masaya lang tayo mga kainags, ano, para sa ating bunsong prinsesa. So tara, nag-uusap na tayo doon sa magandang deal na pinag-uusapan uli natin kasama yung manager. Bale, nagkakaroon na tayo ng magandang deal mga kainags, ano. Okay yung kausap nating manager kasi nga share rin yung nakausap natin noong nakaraan. Tapos sa repeat customer tayo rito kaya maganda rin yung deal. Pero hindi ko na syempre sasabihin sa inyo. <laughs> Yan. Basta satisfy kami sa binibigay na deal. Katulad din na binigay na deal kay Mahal na Reyna, ganun din mga kainags, ano. Maraming nabawas syempre. Kaya happy kami. So syempre, papacompute muna ganyan. Happy kami so far. Tsaka ano nga pala mga kainags, ano, hindi na tayo dumaan sa sales. Direct na tayo mismo doon sa manager. So kaya maganda yung mga discount na naibibigay sa atin. Kaya ano, siya na yung nagde-decide. Okay, by the way, shoutout sa subscriber natin dito, no, kay Jonathan. Yan, Jonathan, shoutout sa iyo. Hindi ka na namin inistorbo kasi alam namin eh, ang contact na namin dito yung manager. Yan. Hindi ko na rin babanggitin ang pangalan ng manager. Hindi pa tayo nakakuha ng authorization na pwede natin banggitin ang pangalan niya sa vlog natin eh. Pero okay naman sa kanya, wala namang problema. Kaya lang okay na yan. Di ba ma? Yan, tuwan-tuwa si Mahal na Reyna.
Pwede naman banggitin para tayo
Na, bunso natin excited, no? <laughs> Excited sa sasakyan. So ngayon mga kainags, ano, nagbibiroan kami tatlo. Yan, nagbibiroan kami tatlo. Dati kasi nung ginagamit ng bunsong prinsesa natin yung sasakyan niya, tsaka kahit si Mahal na Reyna, nung ginagamit niya yung Honda Accord niya luma, yung 1999, pag nagda-drive siya, nakaganon daw, nakayuko, nakayukong ganon. Pero ngayon, bago na yung ida-drive nilang sasakyan, nilang dalawa, nakaganon na raw pag magda-drive.
Yan, ganyan na raw ang tingin. <laughs> Proud na proud na raw. <laughs> So ngayon, yung Honda Accord na luma, yung 1999, i-donate natin yun. Yun yung plano sa ngayon. Bali, nasa washroom lang ako ngayon bago tayo pumunta sa ano, kasi kakausapin na tayo ng finance manager mga kainags, ano. So nagustuhan na ng bunsong prinsesa, okay na, nag-usap na kami sa presyo, sa mga discount, mga benefits na in-offer sa amin. At sabi ng bunsong prinsesa, okay, sige, I like it, I'll take it. So nagkapirmahan na ng kontrata. So ngayon, finance manager, pagkatapos niyan, pag naaprubahan na, anytime pwede nating makuha yung sasakyan ni Bunsong Prinsesa. So yun na, sabi kasi ng Bunsong Prinsesa, as much as possible makakuha siya ng sasakyan na gusto niya. So anyway, pera niya naman yun. Or siya naman ang magbabayad sa bangko. Ba? Sinamahan lang natin. So tara. Yeah, so alis na tayo, no? Inaiwan na yung Bunsong Prinsesa natin doon. Siya na nakipag-usap kasi napirmahan na ni Mahal na Reyna yung lahat-lahat na dapat niyang pirmahan. At importante naman eh, naayos na lahat ng deal. Yung bunso na lang naiwan natin kasi may pasok kami ni Mahal na Reyna. Siya, siya. Yan, so okay na lahat yung deal. Okay na, hindi na namin mahintay si Bunso kasi pipirma na lang siya doon sa ano, sa kontrata, makukuha niya ng sasakyan anytime na makakuha tayo ng insurance. Lakas ng hangin.
Ay, si Fred.
Ah, si ano?
Si Fred. Bye.
Thank you. Ah, may pasok pa tayo. Pati si Mahal na Reyna. Ilang minuto na lang at malilate na tayo.
Late na ako.
Pero hahabulin natin yan. Kayang-kaya yan. So nasa parte na tayo ng ano eh, patapos na no, ng pirmahan na.
Kuha na yung car. Asa na yung car niya?
O, kuhaan na ng car. Pero hindi pa natin makukuha ngayon, sa susunod pa. Yung salamin ko ma. Tara, let's go, let's go. Yan, naku po. Habol tayo ng oras. Sakto sana yung oras natin eh, no? Kaya lang kasi nagkamali yung finance manager doon sa spelling ng pangalan ng bunso natin. Kaya inulit uli, inulit uli. So yun, kaya tumagal, kaya naghabol tayo sa oras. <laughs> Pero ayos na, ayos na, ayos na. Hihintay na lang yung final pirma-pirma ng bunso natin. Sana wag tayo malate, ano? <laughs> Hindi kasi namin maayos sa during day off namin kasi si Bunsong Prinsesa ay iba rin yung schedule niya. Kaya syempre tayo na yung nag-adjust sa schedule natin para masamahan natin yung Bunsong Prinsesa natin sa pagkuha ng kanyang ano, pag-utang ng sasakyan. Nak, ganda no? H ano? Hatchback Sports. Nak, pambihira. Ako na lang yung luma sasakyan ah. Sa family natin, buti pa kayo ah. Bihira, pero okay lang yan. Takbo, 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 takbo. <laughs> Magandang araw uli sa inyo mga kainags, ano? Naku, umaga na naman to, panibagong araw na naman. Yan, so Maraming maraming salamat nga pala sa mga comment ninyo na may mga nag-comment kasi na bakit daw hindi natin subukan yung brand na Subaru na brand na sasakyan, ano, bago tayo pumunta sa ibang mga dealership. Yan. Maraming maraming salamat po. No? Actually, sinabi ko rin yan sa bunsong prinsesa natin na bakit hindi natin itry yung Subaru, yeah, yung ibang pang brand, yung mga Mitsubishi, yan, may mga nag-comment din kasi. Maraming maraming salamat po talaga. Sinabi ko na rin yun sa bunso. Pero yung bunso pala natin, matagal na palang naghahanap, no? Nagre-research. Nagre-research ng mga sasakyan na gusto niyang piliin at <laughs> eh, siguro na-impluwensyahan siya ng ating mahal na reyna at ng ating panganay na prinsesa kasi yung mga sasakyan nila Honda din ang brand. So siguro eh nagustuhan niya rin kasi lagi niya nakikita sa harapan ng bahay natin, pati sa vlog natin, na yun yung brand na pinili ng ating mahal na reyna at ng ating panganay na prinsesa. Kaya siguro ang ginawa niya eh nag-research siya sa Honda. Yun yung research niya at nagustuhan niya nga, yun yung Honda hatchbacks na napili niya. Kaya yun, sabi niya, hindi na, yung ano na lang, yung Honda na lang ang gusto ko. Yan. So kasi nandun na yung nakafocus na yung kanyang isip doon sa Honda brand. Yan. Kaya maraming maraming salamat talaga sa mga concern ninyo, sa mga comment ninyo mga kinags. Thank you very much. Ano. So ngayon, yung bunso natin eh hindi pa nakukuha yung sasakyan kasi nga eh tatawag pa tayo sa insurance para ma-pick up natin yung sasakyan sa Honda, sa dealer ng Honda. Ngayon, ang gamit niya muna ngayon pansamantala eh yung coaching Honda 1999 Honda Accord. Pero may mga nag-comment din, hindi po namin ibebenta yung ano, hindi po namin ibebenta yung 1999 Honda Accord na luma. Ayaw na namin ibenta yung kasi syempre wala naman bibili nun eh, no? Kasi nga marami ng problema yon. Tsaka kung may sakali mang may bibili, hindi rin namin ibebenta kasi ayaw naman namin na mamroblema yung bibili nung sasakyan na yun. Especially, alam naman namin na maraming problema yon. Ayaw na naming ipasa pa yung problema na yun sa iba. So ang balak namin, baka i-donate namin or kung sino yung gustong bumili ng sasakyan na yon para i-chop-chop yung mga, siguro mga spare parts, pwede. Pwede namin ibenta. Pero hindi namin ibebenta yon na, yun nga, sabi ko, alam namin na maraming problema. Magsisinungaling kami doon sa pagbebentahan namin para lang mabenta, para lang magkapera kami. Hindi po namin gagawin yon. I-ano namin. Teka, yung mga aso natin, sandali lang. May kaaway yata sa kabilang bahay. Asan na ba yung mga aso natin? Kami. Ano? Ano na ha? Nako. Ano? Halika na, halika na, halika na. Nako, wala nang snow mga kainis. Kung napapansin niyo, wala nang snow dito. Malinis na malinis na, no? Malupit na malupit na. Oh. Kami. Yan, nako, ganda na ng backyard natin. Sa susunod niyan, mas maganda na. Kaya medyo nakatago si Haring Araw kung napapansin niyo, wala. Ay, <laughs> hindi ko pala naitago yung araw natin. Ayan, yan, yan, yan. Hindi ko na napakinakita sa inyo. Yan yung Haring Araw natin. Ayun, no? Ando, no? Yan. Yan, nakaganon pa eh, no? Pangit eh, no? Wala. <laughs> Bihira, patawa naman si Corny. Pasensya na kayo mga kainags ha. Yan, masaya lang tayo ngayon dahil <laughs> ganda na ng ating nakikita ngayon. Wala nang ka-snow-snow, malinis na. Oh. Ayos. Ayos, ayos, ayos. Yan. So mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa panonood. Thank you very much. At maraming salamat din sa comment niyo. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. At abangan nyo yung susunod na kabanata na kung makakapag-vlog pa tayo pag kinuha natin yung sasakyan sa dealership. Maraming maraming salamat at hanggang sa muli.